Hello mga ka-sweetness!
Caramel! Caramel, where are you going? Meow. Psst, Vanilla.
Hello guys! Ready na going to Philippines. This is the airport of Bahrain. Now, we are in airport of Manila. Ayan na guys. So nakarating na kami agad.
Hi guys, nandito na kami sa, ito yung room namin, Ramada. So, syempre, pumasok na siya. Asawa ko. Okay. Small room, but it's okay because we will stay only one night here. Okay. And this is it. Open Sesame! Welcome to Makati! Makati! Kati Kati! Makati Kati! Makati Kati, guys.
Big skyscrapers there.
<laughs> That's the big skyscrapers building and the scraps. <laughs> The scraps. Lots of scraps. Guys, kararating lang namin. Anong oras na? Na-bad trip ako sa LBC, sa RCBC. So now, we will go out to get some food and we'll go to LBC. Papadala na namin yung LBC, guys, kasi punta kami Siargao, limang bag ba naman? Hassle talaga pag limang bag. Ito, padala na lang yan. Okay. So, oh, we don't have toilet? <laughs> Okay, this is the Ramada. Okay, and this is the toilet. Where is the... Okay, the lights. Okay, not bad. Decent. Small, but it's okay. Yeah. That's it.
Get some food somewhere.
Yeah. And then, okay guys, they have here, what is this, huh? Look.
Bar and be safe.
No, the, okay. Empty fridge. This one, what's this for? Alkansya, guys. Guys, may alkansya sila.
Fire.
<laughs> Alkansya.
Yeah, so there's maybe a fire blanket in there.
Okay, guys. Same of your couch.
Yeah, same I said back home.
Where hotel your stay?
Wyndham
What?
Encore. What's it called?
Ramada Encore by Wyndham Makati.
Ramada Encore.
Okay, guys.
Mount.
This is it. Pansit.
Enjoy watching mga ka-sweetness. This is our first day in Makati, Manila. So nagutom, naglakad lang kami guys papuntang Chowking. Maganda kasi malapit lang siya sa hotel. Ang daming mga kainan at saka mga shops.
Very sweet.
Where you are, Rahan? Huh?
Makati.
Okay, what restaurant?
Chowking.
Wow, Chowking.
Waiting for an L3.
Relax and eat. Guys, 3:52. Ang time ngayon is, ano na, 5:17. More than half hour. Grabe ang tagal.
Finally guys, dumating na ang food at dahil gutom na gutom na kami, ayan, masarap naman yung food ng Chowking. Na-miss namin ito. So now, we're going to LBC guys kasi magpapadala kami ng mga pasalubong kesa bitbitin pa namin. Ipa-LBC na lang kasi papuntang Bicol pa yun eh. Pupunta muna kami ng Siargao. So ito, strolling around Makati, naghahanap kami ng LBC. And later, pupunta na rin kami ng Glorieta. Maggala-gala muna. Enjoy muna ang one night stay namin dito sa Manila. Thank you guys for watching. Enjoy. So eto na nga guys, nandito na kami sa LBC. So yan ha, dalawang box para bawas sa bitbitin. So this is Glorieta guys, sa Makati. Ayan, malling, strolling, walang magawa. And then, naghahanap kami guys ng Filipiniana actually sa mga lagay na yan. Haggard na ang lola guys. Sobrang pagod na pagod na yan since umaga sa flight and then yan. Anyway, enjoy naman ang Glorieta guys kasi matagal na rin na hindi namin to napasyalan. And nakakapagod maglakad ng maglakad ng maglakad. <laughs> Kasi pumunta kami sa SM, sa ano, Glorieta, Greenbelt, sa Landmark. So yan, inikot namin yan guys. Ang dami kasing mga malls doon, magkakatabi lang yan. Tapos 9 o'clock sarado na yung ano, SM. So ayan, ganon. Anyway, good morning guys. Eto na, nandito na kami ulit. Back to hotel. Breakfast dito sa Ramada.
Good morning. Breakfast, guys. We're here in Ramada, Makati.
Ayan guys, Pilipinong-Pilipino yung breakfast. May pandesal, ayan, may egg, may tocino, 'di ba? Nakakamiss yung Filipino food. And then guys, ayan, meron din silang pa omelette. And check out na kami guys. So, another venue, another venue. <laughs> Ayan, thank you Ramada. Ang ganda ng ano, service nyo. At saka very convenient kasi malapit sa lahat. So paglabas mo, may Grab, ayan. So, Good morning, guys. Nasa Makati na tayo as usual. Traffic. Ayan, meet ko muna yung sister ng friend ko sa Bahrain kasi may padala. Actually, sa kanya yung maleta na yon na isa. And then, eto guys, ang RCBC BDO. Ayan, may pa-insurance sila. Mukhang nabudol ata ako dyan ah. <laughs> 50K daw ang insurance. Okay, so and then, ayan, inayos din namin yung RCBC and then BDO. So, ang daming ganap guys sa Manila. Kasi kailangan ayusin mo. Kasi pagka hindi ka umuwi, di ba?
Get the salamat po.
Matagal-tagal ka sa abroad.
They say salamat po.
So, yan.
You have to care for your mobile, they will keep like that.
Yeah.
<laughs>
So, ayan, sabi ko kay Habi, sige mo mobile dyan, video-video ka, mamaya hinugot na, I mean, in-snatch na yung mobile mo dyan, sige ka. And then, ayan, feel na feel niya mag-video ng kahit ano-ano. Bye, Ramada, Makati Encore. Okay, maliit lang siya pero malinis at saka maganda. Maganda rin ang service nila. So, we're going to Siargao, guys. Exciting! Ang ganda-ganda talaga sa Siargao, guys. So, ito na. Abangan nyo ito, guys. Marami tayong part kasi 8 days kami sa Siargao. And ang dami naming pinuntahan, mga tours at saka island hopping kami doon. So, see you again, guys, sa part 2. Anyway, guys, ito yung pahapyaw ng Siargao natin. So, first time namin ni Habi dito sa Siargao, kaya excited na excited siya kasi nga magsa-surfing siya. So, yun talaga yung gusto niya sa Siargao, mag-surf. So, eto guys, thank you for watching and please don't forget to like, share, and subscribe. Sweetness Charm. Thank you.
Finally made it down.
Huh?
We finally made it. Finally made it to Siargao.
Welcome to Siargao.
This is our garden. Got our garden outside. Got our own pool. A couple of neighbors.
So guys, walking muna kami dito. Ito is Isla Cabana. So, ito is Mama Coco. Yan. So, this is Siargao, guys. Let's go shopping now, guys. Yay! Siargao Island, Philippines! Ah, please remove your footwear, <laughs> guys. So, wala. Please remove your footwear. Oh.
May mga shop guys na hindi mo pwedeng ipasok yung ano mo, yung tsinelas mo or yung footwear mo kasi nga mabuhangin. So, eto guys, shopping kami sa mga ano, alam nyo naman, ang aking weaknesses, yan, yung mga accessories, mga jewelries, and then sa mga ano, souvenirs, pasalubong. And naghahanap na rin kami ng makakainan for dinner kasi pagoda na ang lola guys, from Manila to Siargao. Ayan, dito kami kumain.
Welcome, wonderful people of Siargao. One, wonderful. One is, yeah, Tagalog and English, John. One, one. Yeah, wonderful.
So this is our first dinner in Siargao guys, dito sa Wonderful, Wonderful Restaurant. Ayan. So maliit lang siya guys, and so far masarap naman yung food nila. So ito, carry on, naghahanap na si Hubby ng surfboard kasi magsa-surfing nga siya bukas. So dito siya nag-rent sa, ano bang name ng shop na to? So yan. Sa Fatty Lips ba yan? Or Fat Lips, I think. Fat Lips. So dyan pwede ka makapag-rent ng surfboard. So ito na nga guys. Ayan, nag-shopping na ang lola mo. Ito na ang mga napamili na mga fridge magnet at saka
Guys, oh, please take off your shoes.
So ayan, pang tourist na ang mga presyo nila. Kung mapapansin nyo, little bit pricey, di ba? Pati yung mga damit. Anyway, bye!